Isang magandang hapon, mga kaibigan. Meron, ito na po nating hinihintay na sabi ko na antay-antay lang tayo sa susunod na mga video dahil sa ang tutorial na ito ay may kinalaman sa pagwa-wiring ng motor at sa pag-overhaul ng mga motor. Kaya ito ngayon, meron tayong customer na ang motor nito ay Bajaj 125. At ang sira nito ay pag pinapadyakan daw, pag kinikikan, nag-slide lang yung kick, hindi siya makapaandar. Kaya yung may-ari ay bumili na pati una ng lining kasi meron na nakapagsabi sa kanya na yung diferensya nito ay clutch lining daw. Kaya ayun o, bumili na sila ng clutch lining. Ayun o. Yan, ito clutch lining. Yun. Yun. Ngayon, bubuksan na sa atin ni Kabatang Mechanics yung clutch lining. Ayan o. Ayan, kitang-kita natin. At tingnan mo yung hitsura ng Batang Mechanics. Ayan o. Ayaw magharap kasi medyo nahiya daw dahil gwapo daw siya. <laughs> Pero kung naalala niyo sa inyo nung nakaraang video, siya yung nakasakay sa motor na pinatatakbo niya. Ngayon, ang gagawin niya, ayan o. Yan. Binabaklas na niya yan, mga kaibigan, ng clutch lining ng CT 125. Titingnan natin at pakisuyo na tingnan nyo mabuti kung paano ito baklasin. Ayan o, meron power tools na ginagamit. Ayan o. Oh, yan. Yan. Ang pagbabaklas pala nito, mga kaibigan, ng CT 125 ng bolt sa clutch, gaya ng kinuha niya kanina. Ito, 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 pakaliwa yung pagbubukas niya, pakaliwa. Hindi pa kanan, pakaliwa yung ano, yung ikot, yung pagbubukas nito, no? Kaya dapat alam nyo kung paano bubuksan kasi kapag kinanan yung ikot ng bolts na ito, mga kaibigan, ay hindi talaga siya sa kanan ang ikot, masisira lang yung ano natin, malulustrid lang ito, kaya masisira itong ano na yan. Kaya napakahalaga na alam natin kung paano ito bubuksan. Pakanan, o pakaliwa yung pagbabaklas nito. Ayan o, simulan niya na pagbaklas. Tingnan natin. Yun. Meron ito, mga kaibigan, dalawa palang washer. Yan. Yan. O, nakita niyo na. Binuksan na ni Kabatang Mechanics ang ating ano. Ano? Ano yan? May tama na ba yan? Ang clutch wheel? M? Meron na. Pero, pwede pa ba yan?
Nipis na?
Hindi na.
Pero pwede pa. Ay, manipis na. Ayun o. Ah. Mga kaibigan, ito pala daw po yung may diferensya sa motor na ito. Oh, mayroon ng ano? Mayroon ng ano?
May kain na.
May kain na. Na, tingnan natin. Ah. Ito oh. Medyo malalim na ang ano. Malalim na. Yan. At saka yung clutch hub din, ganun din. Yung clutch wheel. Meron din. Ah, may tama na rin. Yung, kahit din yung isa meron na rin. Kaya kung babaklasin natin ito, papalitan natin ito ng lining. Kahit bago yung lining natin, ang mangyayari nito ay ano, panandali ang magagamit lang, hindi pang matagalan. Mag-i-slide ulit yung kick natin. Kaya ang gagawin natin nito mga kaibigan ay pabilihan natin sa may-ari kung ng bago nitong clutch wheel at saka clutch hub, kasi pangit naman yung kagawa pa lang natin tapos sira na naman kaagad. Kaya napakahalaga na papalitan natin isang set ito. Kaya pabilihin muna natin sila ng clutch hub at saka clutch wheel. Saka continue lang natin yung video pag dumating na yung ano, yung may-ari na nagbili ng pisa. Yan. Ito na yung atong bagong ano, bagong pinabili natin, dumating na kanina. Kaya nga ano ito, isang set ito. Ituturo sa atin ngayon ng ating kabatang mechanics kung paano maglalagay ng clutch lining doon. Ano nga yung mauna dyan? Turo mo, huwag mo munang tapusin. Ano yung mauna?
<laughs> Ay, ta.
Ano yung mauna? Huwag kang tatawa. Ganyan talaga ang life.
Ito, may dumarang. Oh.
<laughs> Ituro mo sa amin. Sandali, kasi ito ay ano, tutorial ito. Kaya nga gusto mo naming matuto kung paano. Ngayon ituturo mo. Buksan mo uli. Buksan mo uli sa simula. O, sa simula talaga, sa simula. Okay. Yon. Ayan. Okay. Tapos, okay. Yan. Yan. Ayan o. Yan.
Yan. Mauna pala yung lining mga kaibigan. Yan. Sunod yung spacer. At saka sunod yung clutch lining. At saka spacer na rin. Clutch lining, plates, spacer, clutch lining, plates o spacer, and then panghuli, clutch lining. Ilang piraso niyan?
No, lima.
Lima. Yan, lima. Sa paglalagay ba dyan, meron bang ano yan? Merong mga marking ba yan? Meron bang mga marking yan? Oh, tuturo sa atin, meron ba? Meron. Asan? Asan? Asan dyan?
Oh, may tuldok oh.
Merong tuldok. And then, asan saan tuldok? Ayun. Yun. Yung butas na yan. Yun. Okay. Tapos, ano yan? Paano yan?
Kasi gamit.
Oh, dito dun sa kabila mga kaibigan, meron ding tuldok din. Meron ding tuldok. Ayan oh. Yun. Yun pala. Galing mo, kabatang mechanic. Sige. Tuloy. Ayun. Yan. And then, ilalagay niya din doon sa clutch hub. Ilalagay niya doon sa clutch hub. Yan. Tingnan natin. Ayun o. Yun. Ayun. Yun. Pasok na. Yun. Yun. Spring pala yung ano. Apat. Ilang spring yan? Apat. Ayun o, apat. Tapos ilalagay na yon. Yun. Ayun. Yan. Okay. Apat pala mga kaibigan na bolts ang meron. Yun. Yan.
Ito pala mga kaibigan naming ano, munting shop. Yan ito. Daming kalat. <laughs> Dami kasing mga ano, daming mga binaklas na na motor.
Dapat ito ano? <laughs> Ito na kadlo.
Oo, ayan o.
Dapat sabay yun.
Sa munting shop na ito mga kaibigan ay dalawa kaming mag-ama na gumagawa rito.
Ay, sabay pa ito. Pan, isa.
Kaming dalawang nagtutulungan dito.
Ito pa ho.
Kapag mayroong mga nagpapatrabaho, tig-isa kami ng customer. Ayan o. Ayan. Sa pag ano pala niyan mga kaibigan, dapat sabay-sabay daw. Dapat sabay-sabay ang paghihigpit. Kasi kung mauna yung ano ay baka ay maano yan, mabiak.
Dapat isabay ito, ito.
Yan. Higpit na ba yung apat na yan? M?
Ay, hugot ko na lang adi.
Okay.
Ano?
Yan o. Yan, medyo masilaw. Yan. Yan. Yung washer ba doon sa loob? Meron.
Yan, tara.
Ayos.
<laughs> Rest dati sabay, sabay.
Tatawa nating batang mechanic sa ating ginagawa. <laughs> Ayun. Meron na ba yung washer?
Ayun.
Ayos. Ayan o. Ayan o. Na-washer na yan. Ayan. Ayun. Ayan. Okay. Dahil nilagay niya na yung housing. Buo na yung clutch lining. Yan. Ayun. Meron palang washer yun. Ayun. Saka yung ano niya, yung nuts niya. Okay. Yung paghigpit pala dyan mga kaibigan, doon sa nuts na ilagay niya kanina, pakaliwa, maghihigpit ka na. Kapag ito ay higpitan mo na mga kaibigan, pakaliwa, pakaliwa. Hindi gaya ng ibang mga motor na yung pakaliwa ay pabukas yun. Pero sa Bajaj 125, yung pakaliwa ay pahigpit yun. At yung pagbubukas ay pakanan yun. Kaya yun ang ating tatandaan lagi sa pagtatrabaho nitong 125 para hindi tumagal yun at hindi tumagal yung trabaho natin at hindi kagad masira yung mga nuts natin. Ayan.
Yun, kukunin na sa atin ano, yung ating ano, cover. Yun. Oh, yun ang cover ng ano, ng clutch. Ayan. Saka andyan yung ano, yung clutch housing, ano, gasket. Yung gasket ng ating ano, crankcase. Ayan. Sa paglalagay pala niyan mga kaibigan, wag na nating lagyan pa ng ibang mga gasket oil o anong mga nilalagay dyan ng liquid. Sapagkat, sandali muna, sapagkat meron na mga ano, meron na siyang gasket. Isa pa, maganda kapag walang nilalagay na pang ibang gasket doon sa ilalim para kapag ipinix mo na hindi magkaka dumi. Kaya dapat kung meron ng gasket, yun na lang, yun na yun. Isauli natin. Nandiyan naman ang toser. Sandali, tingnan muna natin. Ayun, very good mga kaibigan. Nandiyan na yung toser. Isa sa uli na. So, mabilis lang natin mga kaibigan na matapos ano. Iba talaga kapag nasa kabataan pa yung kalakasan. Mabilis mag-isip. Mabilis gumawa. You know? Yun. Yan. Hindi na pala namin lininisan kasi ano eh. <laughs> Sabi ng may-ari kanina, nang pumunta siya rito ay siya na daw magwawashing mamaya pag uwi <laughs> sa kanila. Ang mahalaga ang sa loob ay malinis. Lininisan na namin. Yun. Okay. Yan. Ito mga kaibigan ay actual pala itong paggagawa namin. Hindi ito mga ano na ini-edit-edit lang, hindi po. Actual talaga na ginagawa namin ito. Kung kayo ay nasa malapit lang dito sa Masbate at gusto nyo magpagawa, punta nyo lang kami dito.
Tama.
Lahat po ng ano, ng problema sa motor, ginagawa po namin. Magmakina man, mag-troubleshoot din ng mga wiring. O ano yung i-install, rapid backfire o kaya mga mini driving lights o kaya ano, the remote control na yung keyless ba na hindi na ginagamitan ng susi. Keyless lang kapag mayroong tools na ganyan. Nasaan pala yung ano niya, yung langis?
Ano?
Ay, ito pala. Yung binili ng customer natin na langis, ang ganda. Ineos, Japan. Made in Japan ito mga kaibigan. Ito yung talagang maganda sa makina. Matagal ito magkaunti sa makina. Yung iba, yung mga malabnaw, hindi gaano ano ay madali lang maubos. Nagtatanong ang iba kung bakit naubos daw, hindi naman daw umuusok. Hindi naman, wala naman tagas. Bakit nauubos daw o kumukunti yung langis nila? Ang dahilan mga kaibigan, dahil sa yung makina ay umiinit yan. Subukan mo uminit ng tubig na punong-puno, wala namang luho niyan, butas. Bakit nauubos? O, ang dahilan ay sa ang init, no? Kaya napakahalaga na sa mga gusto tumagal ang buhay ng kanilang mga engine o makina, dapat mga 25 days lang, 25 days change oil kaagad para ma-maintain yung langis sa makina, tumagal yung buhay. Ito na ba yan, kuya? Ayos na yan. Okay, ilalagay na lang ang is kick starter. Yan. Okay. So, maglalagay na lang tayo ng langis. Langis at saka yung putres. Ngayon, Mamaya, subukan natin kung yung problema ba ng motor nito ay okay na. Kasi naging dahilan nito kung kaya dinala ng may-ari dito kasi pag nagkikik ka, pag pinapadyakan mo, nag-i-slide lang yung ano, nag-i-slide, hindi makapag-andar. Kasi yung spacer at saka yung lining, maluwag na sila. Kung kaya hindi na sumasabay sa ikot ng sigunyal sa piston, hindi na niya mapagalaw yung sigunyal na yan. Hanggang clutch lang yung umiikot yung ano, spacer. Ayan. Okay. Ang bilis. Okay. Ngayon, lagyan mo na. Lagyan mo na ng ano. Oy, ang ano doon.
Okay na, okay na.
Okay na. Linak mo na pala yung ano, yung drain plug. Kaya mga kaibigan, maglalagay na tayo ng langis.
Na.
Kapit nang matapos. Mamaya isubukan na natin kung okay na. Ayan. Tanda natin mga kaibigan, ang oil nito ay 1 litro talaga. 1 litro. Huwag nyo itong babawasan o kaya pag dinagdagan naman, o hindi naman masisira yung makina. Kaya lang yung ano natin, yung air cleaner natin, yung breather natin pupunta doon sa air cleaner, kaya magkakaroon ng problema yung ano.
Ano sa ito yo? Ano sa ito? Oh.
Kain.
Mabaya nga sa ito masaka pa.
Oo. Aakyat yun lang isa punta doon sa air cleaner.
Wang ay pa susi.
Kukunin muna ni Kabatang Mechanic sa atin ang susi. Saan nga bang susi nito? Ayan. Ayan o.
Yun, tapos na yan. Antay-antay lang tayo sa susi. At subukan natin i-start o kaya mag-kick tayo. Start mo nga, isuyo. Tingnan natin. Daw. Yun. Kung noon ay nag-i-slide yung kick, ngayon, ano, one kick lang mga kaibigan. One kick lang. Ayos na kagad. Hindi na nag-i-slide. Isa pa. Yung ano, gasolina, paki-off, oh, on. Yun. Very good. Muli, isa pang start uli. Isang kick pa. Subukan natin kung talagang i-slide pa. Oh, hindi na. Okay na. Okay na mga kaibigan, no? Ganun lang, ano? Ganun lang paglagay ng clutch lining.